Alright mga amigos, good news at bad news sa mundo ng boxing. Unahin na natin ang good news. Ayon sa World Boxing Organization, opisyal na po nilang inuutusan si W B C and W B O World Super Welterweight Champion Sebastian Fundora na idepensa ang mga titulo nito kay W B A World Super Welterweight Champion Terence Bud Crawford. Nasasabing good news ito mga amigos sapagkat maraming mga fans ang gustong makita si Terence Crawford na labanan ang isang higanteng may kartadang twenty-one wins, one loss, one draw with thirteen knockouts. May taas na six five po itong si Fundora at kilalang patay kung patay din kung lumaban. At kaya rin nasasabing good news ito mga amigos dahil pag nagkataon po tatlong titulo po ang nakataya sa laban, W B C, W B O at W B A. That means ang magwawagi sa laban ay one win away to become Super Welterweight Undisputed World Champion. Kakailanganin na lang ni Fundora or Crawford na talunin ang magwawagi naman sa sagupaang Tim Tszyu at I B F Super Welterweight Champion Bakhram Murtazaliev sa October. Now, punta naman po tayo sa bad news. Ito po ang bad news mga amigos. Kung good news po itong Terence Crawford versus Sebastian Fundora dahil unification po ito. Yung unification naman po sa welterweight division na nasa negosasyon pa ngayon sa pagitan ni na I B F World Welterweight Champion Jaron Boots Ennis at W B O World Welterweight Champion Brian Norman Junior ay mukhang maaantala naman po mga amigos sapagkat ipinag-uutos naman po ngayon ng I B F na idepensa ni Jaron Boots Ennis yung kanyang I B F title kontra sa boksingerong tinalo na ni Jaron Ennis noon na si Karen Chukhadzhian. Ayon sa report, sa September three daw po itinakda ang first bid sa pagitan ni Boots Ennis at Karen Chukhadzhian para sa kanilang rematch. At ang ibig sabihin po niya mga amigos, kapag hindi po tumuloy si Jaron Ennis dyan sa laban na yan kontra sa pakikipag-rematch kay Karen Chukhadzhian, malamang sa malamang natanggalan po ng I B F belt itong si Jaron Boots Ennis. Kapag tumuloy naman po si Jaron Ennis sa pakikipagtuos kay W B O World Welterweight Champion Brian Norman Junior, hindi na po magiging para sa unification yung kanilang bakbakan dahil mawawala nga po yung I B F belt kay Jaron Ennis at bad news po yan para sa ating mga boxing fans.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.